Sino pong nasasaktan na to? O, di ba ako din po yun?
Bakit? Ano ba sabi sa'yo?
Itiris, tatawag sa akin. Sira, oh, sira ulo.
Ate Riz? Hmm.
Oh, yung bill ng kuryente nyo. Eh, sino nasaktan? Ako po.
Ah, tinatawag ka nilang si Raulo.
Opo. Galit nga sila sa akin.
Bakit? Bakit na naman?
Bakit ano, hindi nila magustuhan yung bata?
Hindi nila gusto yung anak mo.
Mm-hmm.
Bakit hindi nila gusto yung anak mo?
Hindi ko po alam, ba't matanda na po yung asawa ko sa kanila. Tingin nila matanda.
Ilang taon ba yung asawa mo?
Magpi-fifty-nine itong June.
fifty-nine na.
Sabi ko, mahal ko yung asawa ko. Pipiliin ko, mahal ko yung asawa ko.
Ah, yung asawa mo, fifty-nine years old na. Magsi-sixty na.
Oh, sabi niya, sixty na siya, magsi-sixty. Sabi niya sa akin.
Oo. Pero okay lang yun. Importante, nagsasama kayo ng maayos at nabubuhay niya kayo. No? Pero pag sixty yun, okay na, hindi na makakaanak. Magkakaanak pa ba sixty?
Ano?
Ha? Ha?
Binigyan po kayo ng gulay.
Ay.
Galing pa po yan doon sa amin. Pinapitas po ng asawa ko.
Ah, pinapatanim niyo to?
Opo.
Upo ka, upo ka. Ito. Pasok ka, pasok ka.
But,
Upo. Ayan. Kumusta kayo?
okay lang.
Ba't nag, ano, tawag nito?
Pumasya lang po kami.
Pumasyal lang kayo.
Opo.
Ikaw yung ano, yung na, Shopee.
Sa Shopee po. Opo. Ngayon nga po, wala po kami ilaw eh.
Oo.
Pinatulang kami ng ilaw eh.
Pinutulan kayo.
Opo.
Ito ba yung baby nung nagpunta kami?
Opo.
Wala.
Pagkita po sana kami nito niya nung papabinyag ko sana. Kukunin sana kita ngayon. Hindi nasabi ng asawa ko.
Oo. Ngayon, nabinyagan na.
Nahihiya. Opo.
Oh, very good.
Nasa...
Hello, kumusta? Ay.
Hello. Hello po.
Hello? Oh.
Bless ka, bless ka.
Oh, bless. Oh, very good. Bless.
Hmm. Sabi niya. Hindi lang yan sabi. Pinitas po sa amin yan.
Oh. Ba't hindi kasama asawa mo?
Doon po. Um,
Ah, nandyan. Ano, hindi, okay lang. Ano sinakyan nyo?
tricycle.
May,
Hiniram lang namin.
ay, hiniram ninyo. May papaya pa.
Kulang na lang po dyan. Sabi ko, kamatis eh.
Ah, kamatis na lang kulang.
Wala eh. May manok sana ako na native.
Okay.
Nawala eh.
Ah, nawala.
Kahapon
Sayang. No. Pero ayan mga kababayan, mga kabarangay. Ano yung pangalan mo ulit?
Ate Rosemary.
Ha?
Ate Rosemary.
Rosemary. Mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Rosemary, tiga kabilang uh, barangay po siya. Napuntahan natin siya sa kanilang bahay at uh, naabutan natin sila ng uh, tulong pinansyal.
Nung nakita ko yung kalagayan nila doon sa kanilang bahay, nung time na pinuntahan ko, ilang buwan siya noon?
Isang, isang buwan pa lang, mahigit.
Isang buwan, one month pa lang yung baby nung napuntahan ko. Kaya binigyan natin sila ng, nabigyan ko siya ng ten thousand nung time na ano.
Opo.
So, kumusta yung binigay kong ten thousand? Anong ginawa nyo?
Binili din po ng mga gamit ng mga bata.
Binili nyo gamit ng mga bata. Okay, very good. So ngayon, ilan ang anak mo? Dalawa?
Dalawa pa lang po.
Dalawa pa lang. Anong trabaho ng asawa mo ngayon?
Nagbuburbo lang ng okra. Pag, ano po, yung okra, pag namyong lang nila, namyong.
Sarili niyong tanim to. Ha? Alam yung.
Hati sila pag nagpitas. Ano, kaya po nakuha nila sa budget. Ganun lang din.
Hmm.
Ngayon yan, nananusan ko lang, wala kaming ilaw eh. Mainit eh, sa mga bata eh. Ngayon, magbebenta pa sana ako ng ganyan, ng, ng pal ampalaya.
Oo.
Kahapon nagbenta ko. Benta kayo, mahalo kayo. Kanina, kalamansi.
Hmm. Pagtitinda. Lalaki ba ay babae?
Babae.
Ah, babae. Dalawang babae.
Makulit lang kasi.
Oo, ganun talaga. Pero sana hindi mo na masundan para hindi ka mahirapan.
Gabi ko na nga po mampalaygit, bawal pa.
Bakit?
Mala- bata pa po ako, madami pa akong aanak, sabi ng doktora.
Oo, marami ka pang iaanak.
Oh, ayoko na, sawa na ako sa mga nakikita kong nanganganak, napapagod na rin.
Napapagod ka na. Kaya lang sa gabi,
<laughs> Laging masaya.
laging masaya sa gabi.
Hindi.
Kaya hindi mapigilan.
Hindi ano.
Ha? O, pero ano, ah, kailangan, ah, tawag dito, ah, family planning.
Gabay ko po sana yun.
Kasi kawawa, no? Pahinga isang upuan para baka malaglag. Sige, sige, sige. Yan.
Nandito ako sa sige, sir.
Baka malaglag. Ayan. O, wag malikot ha.
Makulit.
Di ba? Payo ko lang, uh, wala naman akong ano sa kung ilan magiging anak, pero payo ko lang kasi nakikita ko sa sitwasyon mo, nahirapan ka. Family planning kasi kung ganyan kali tapos masundan, lalong hihirap, di ba?
Hmm. Sabi nga ng kapitbahay namin, wala kang lalaki pa. Hmm, ayoko na.
Ah, gusto nila sundan ng lalaki.
Hmm, hindi na. Eh, nila, tulungan nila akong manganak. Di kaya tayo manganak mag-isa.
Mahirap mga anak.
Nakita ko, buti-buti ng
Pero ilan pa gusto mong anak?
dalawa lang.
Dalawa lang. Oo, kasi mahirap ang buhay, no?
Tama na.
Tsaka mas gagaan ng buhay ninyo kung yung asawa mo nagtatrabaho, tapos ikaw.
Nagla nagbebenta sa bahay-bahay.
Oo.
Kahapon po, nagtinda ko ng saluyot.
Oo.
Nagpitas ako doon sa kapitbahay.
Oo.
Bininta ko twenty. May pamerenda lang sila.
Mm-mm. Tama yun.
Kahapon, isang araw ba yun?
Alam mo, walang imposible sa buhay natin, lalo na't mahilig ka magnegosyo. Pag lumaki-laki na ng konti yung mga anak mo, Full force ka, full force ka sa pagtitinda. Yun ang gawin mong negosyo. Marami nang yumaman sa pagtitinda ng gulay.
Minsan ko nga manlako ko yung, yung mais ng tiket.
Oh.
Binibenta ko yung sa bahay, yung matanda. Benta ko isang daan.
Oh.
Pambili na nila ng pampers, binenta ko. May nagtortor kami na asawa ko.
Mm-mm.
May nagsabi, mangalaw kayo mais, ante, dekat. On, kaya dali mo na, binitbit ko. Kaya mo pala. May, may bike ka? Hindi na. Mamaya malaglag pa ako.
Mm-mm.
Sige, bilhin ko na. Hindi na kiluan. Wala na, dikit lang yan. Manok na, pagkain ng manok.
Ah, pagkain ng manok.
Ano ba kanina, masipag ako.
Ilang taon ka na?
twenty-five. Kahapon, birthday ko yung May twenty-one.
twenty-five. Bakit hindi ka sinasamahan ng asawa mo? Bakit?
Nandiyan, nagsiselfone.
Oh.
Ano
Ah, nagsi-cellphone.
Ano, kasama niyo. Huwag na dali.
Hindi, sige, hayaan mo na kung ayaw niya. Walang problema. Ah, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, si Ate Rose, ano pa?
Rosemary.
Rosemary. Natulungan na natin yan. Masaya ako dahil nung natulungan natin, nakilala niya tayo. And then ngayon, may bigay silang ano, eto, papaya, tsaka okra.
Papayas.
Masarap ito pang ano, ah, uh, oo.
Prito, vaccine.
Pinapaksiw to, okra?
Opo. Ano po, pinapaksiw po namin yun pag wala kami ulam.
Oo.
Tapos prito. Minsan nga po ginagawa ko dyan.
Oo.
Iwain ko yung gitna, lalagyan ko ng itlog.
Oh, piniprito. Kasi ang alam, ah, hindi ko na susubukan to ano. Ginagawa lang namin dito, hal sahog sa pakbet o kaya ilaga, sausaw lang sa bagoong.
<laughs> Sahog sa... Pwede po yan iprito, tapos ipaksiw. Ay,
Piprito, hindi pa ako nakatikim ng pritong ano, okra.
masarap po yun.
Ay, ganon. Matry nga, no? Sariyo.
Pagpapasalot po ako dito ulit sa inyo, dalaan po kayo ng intento ng pampakbit.
Mm-hmm. Pero, kung mas nakakagaan sa'yo na ibenta mo para mayroon kayo,
Ano ko na? Ano, ibibenta. Minsan nga po, walang pera yung mga senior doon.
ah, walang bumibili rin.
Eh, di ba, ngayon, nagbenta ko kahapon.
Oo.
Hiningi ko na lang doon sa kabilang bahay, baryo doon.
Oo.
Pahingi ako ng okra mo. Bentahan ko, fifteen lang ini binigay.
fifteen pesos.
<laughs>
Hmm. Nagagatas yan o breastfeed?
Listed po yan.
Ah, breastfeed.
Ito, sa bote.
Oo. Ilang taon na yon?
Ilang taon ka na niyo? Three. Papasok na siya. Three.
Three years old. Hmm, napakahirap. Kasagsagan pa ng kahirapan.
Hmm. Yung mama ko nagagalit sa akin.
Bakit?
Sige, pag magbuntis ka ulit. Feeling mo, madali lang manganak.
Oo.
Kasi stepmother kong panak ng asawa ng papa.
Mm-hmm.
La-add ko pala sa Facebook. Nahanap ko na.
Ah, nahanap mo na yung mama mo.
Opo.
Yung totoo mong mama.
Stepmother.
Ay, stepmother.
Galit nga sila sa akin.
Bakit? Bakit na naman?
Bakit ano, hindi nila magustuhan yung bata?
Hindi nila gusto yung anak mo.
Mm-hmm.
Bakit hindi nila gusto yung anak mo?
Hindi ko po alam, ba't matanda na po yung asawa ko sa kanila. Tingin nila matanda.
Ilang taon ba yung asawa mo?
Magpi-fifty-nine itong June.
fifty-nine na.
Sabi ko, mahal ko yung asawa ko. Pipiliin ko, mahal ko yung asawa ko.
Ah, yung asawa mo, fifty-nine years old na. Magsi-sixty na.
Oh, sabi nga, sixty na siya, magsi-sixty. Sabi niya sa akin.
Oo. Pero okay lang yun. Importante, nagsasama kayo ng maayos at nabubuhay niya kayo. No? Pero pag sixty yun, okay na, hindi na makakaanak. Magkakaanak pa ba sixty?
Ano?
Ha?
Hindi ko alam.
Oo. Pero sabi mo kanina, pag gabi, masaya.
<laughs> Masaya naman po.
Oh, bakit na? Ha?
Masaya, may kasama sa bahay.
Ha? Ano bang ginagawa sa'yo? Bakit ka masaya pag gabi?
Wala. Nagyayakapan lang.
Oy, nagyaya ka pa, no? Ayan, no.
<laughs>
Hahabol pa yan. Bago mag sixty, baka hahabol pa.
Hindi na. Ayoko na.
Eh, hindi na. Oh, sige. Sana all, mga kababayan, no? Masaya daw pag gabi.
<laughs> Opo.
No?
Hindi, nauntog ka na naman.
Ay, hindi na, oh.
Oh, naantok ka na.
Sabagay, yun ang pinakamaganda, mga kababayan.
Iyak ka ng iyak. Upo ka kasi.
Hmm.
Upo ka. Lagi nga kami nagsisimba yung linggo din.
Hmm.
Paghapon na.
Yun ang kagandahan, mga kababayan. Kahit mahirap ang buhay, mga kababayan, ayon sa kanya, masaya naman sila pag gabi. Pero doubt ako, bakit gabi lang masaya? Dapat, hindi ba dapat kahit araw masaya rin?
Minsan wala siya eh.
Ah,
Wala siya lagi eh.
ah so sa gabi ka lang masaya.
Opo.
Pero ano, alam mo ate, payo ko lang sa inyo, ano? Gusto ko, hindi ka masaya sa gabi lang. Gusto ko araw at gabi, masaya ka. Huh? Bakit hindi ka masaya pag araw?
Opo. Minsan po, malungkot na ako eh.
Malungkot ka. Bakit?
Ah, lagi po ako malungkot din.
Lagi ka malungkot doon pag araw.
Ngayon po, may nasasabi ang kapitbahay, ganyan. May nasasabi sila sa akin. Yung anak ko makulit, ganyan. Ako nasasaktan.
Mm-hmm. Ganon talaga ang bata, makulit.
Maingay po yung anak mo, hindi nila masabi na maingay. Minsan nga po yung anak ko, dalawa po yung makulit. Maingay, itong panganay ko. Tulog kami, ang iingay.
Tawagin mo kasi si Papa mo. Hindi ako gusto doon.
Hindi ka nila gusto dun sa lugar ninyo. Bakit?
Sabi nila po, pangit ko ugali ko. Pangit, may Skype ako.
Pa, ah, madiskarte.
Opo, sabi nila, pangit na ugali ko.
Ay hindi, huwag mo nang intindihin yung mga sinasabi ng tao.
Ganun nga po eh.
Mm.
Pag ano na.
Sabihin mo, pagka naingayan sila sa anak mo, pasensya na po kayo. Pero yung bahay nyo, ginawa ng asawa mo yun, di ba?
Opo.
Bahay ng asawa mo yun? Lupa nila yun?
Hindi po. May sarili pong lupa niyo na may-ari sa bayan.
Mm.
No, pinapalis na din kami doon. Salamat kami, nakautang yung asawa ko sa D A ng ten thousand.
Mm.
Isang bahay, ten thousand.
Binili nyo?
Ano po, pinambayad sa abogado. Sabi nga nila doon, hindi kita gusto. Ayaw ka namin dito, maiingay yung mga anak mo.
Mm. Pagka ganun sinabihan ka nila, sabihin mo, pasensya na po kayo, hayaan nyo, lilipas din yung pagkabata nila. Kasi pag lumaki ang mga yan, hindi na maingay. Ganun talaga yung nagpapalaki ng bata, no?
Minsan nga po ito, na ano, masakit doon din.
Mm.
Ang iingay ng mga anak mo, Mari, patigilin mo, nakakatulog na.
Mm.
Binuksan na nila yung radyo.
Mm.
Yung asawa ko nagsalita, dapat ako na lang isipin nila, wag na yung asawa ko.
Mm.
Yung ano nga po yung, yung nag-reading ng kurente.
Oh.
Ano ba, nag-abot ko sa kapitbahay namin. Itiris, oh, yung bill nyo, ng kurente nyo. Sino pong nasasaktan na to? O, di ba ako din po yun?
Bakit? Ano ba sabi sa'yo?
Itiris, tatawag sa akin. Sira, oh, sira ulo.
Atiris? Mm.
Oh, yung bill ng kurente nyo. Eh, sino nasaktan? Ako po.
Ah, tinatawag ka nilang si Raulo.
Opo. Minsan nga po, eh, man ako ko gulay.
Oh.
Badyaw yan. May ganyan na naman.
Mm.
Yung asawa ko, nasasaktan din sila.
Mm.
Sabi ko, ano mong taong yan, kakarma din yan. Pag sinabihan ka ng badyaw, nakakarma yan para sa'yo.
Mm.
Inaasa din na lang ako eh. Minsan nga, ano ba yan, manlako ng gulay pagdating ng asawa niya, paglulutuan niya pa. Ako.
Mm.
Ganyan talagang makulit na asawa. Kasabi ng asawa ko, magluluto ako ng ulam.
Mm.
Minsan nga pumunta ako isang araw sa kapitbahay. Hiningan ko pa ng gulay. Ay nga ako ng gulay nga, ante, wala akong ulam.
Mm.
Kuha ka na ng plato mo. Binigyan niya ako.
Pagka may nanunukso sa'yo, sasabihan ka nilang si Raulo, ano man itatawag nila sa'yo, huwag mo nang pansinin, no? Ipag-pray mo sila. Alam mo, tingin ko, tingin ko ah, Sa taong kagaya mo na naghahanap buhay, nagtitinda ka ng gulay, tao sasabihan ka nilang siraulo.
Mapia.
Tingin ko yung taong magsasabi sa'yo ng siraulo, mas malala ang sira ng taong yon.
Hmm.
Pray ka lang, God bless you. Ganun na lang. Dahil intin, unawain mo sila, sila ang mas siraulo.
Minsan nga po, Mama, inag-iiyak kayo. Minsan nag-iiyak ako mag-isa. Mama, ito, punasan ko mukha niyo. Iyak kayo, kawawa kayo. Nunot na lang niya, bad sila mama. Inaasar ka nila na, hmm, bobo yung mama mo, Amber, oh, bobo. At least bobo, sabi niya, Amber. Huwag mo nang patulan. Itiris na nga, patirisin mo pa. Kahapon din, inaasar nila akong itiris doon sa kabila. Tiris! Mga bata, itiris, walang pinag-aralan, bobo.
Ah, ganun sinasabi nila.
Mm. Tapos susumbong ko sa nanay nila, bakit ganyan yung anak mo, sinasabihan ako itiris?
Sa mm.
Huwag mo nang pansinin, Marie. Isipin mo na ng hindi yung asawa mo. Di
Hayaan mo na lang sila. No, wag mong intindihin yung mga nanunukso sa'yo. Ang isipin mo na lang, maghanap buhay para sa mga anak mo. Pag naka, napalaki mo na yung mga anak mo, may awa ang Diyos. Di ba? Lagi ka lang magdarasal, okay? Wag.
Minsan nga po, pag linggo, sisimba kami paghapon.
Oh.
Kasama ko lang yung maliit, iiwan ko lang yun. Nagdadasal ako kay Lord eh. Lord, bigyan niyo ko ng masanting na tahimik na buhay, bahay, yung maruro na lang sariling bahay, wala nang ingay.
Mm.
Lagi ako pinapahiya sa daan.
Mm.
Magbabait na lang ako eh. Ano ba yung suot mo? Kamukha kang badyok talaga. Kaka-okay ka. Sasabihin ng kapit mga tao.
Mm.
Tinatawanan nila ako.
Hayaan mo na sila. Basta sikap lang, no? Ito yung ano mga kababayan, ito yung masakit pakinggan, no? Nakita na natin na ganito yung tao, tapos tutuksuin pa. Hindi naman siguro niya kagustuhan na hindi makapag-aral. Kasi sa totoo lang mga kababayan, hindi po nakapag-aral si Ate Rose. Yun ay sinabi niya sa akin nung unang na-meet ko siya, no read, no write, pero nakakakwenta naman ng kahit papano, paunti-unti. Pero pag maramihan na hindi na niya talaga alam. So, bumawi ka na lang sa mga anak mo. Magsikap kayo mag-asawa para mapaaral yung mga anak mo, para yung nangyayari sa'yo is hindi na maranasan ng anak mo, no? Kailangan makapag-aral yung anak mo sa hirap at ginhawa. Kahit anong hirap, kung igagapang natin yung mga yan, makakapagtapos din yan.
Kaya nga, binilang ko lang yung kahapon ng papel. Eh. May isang daan ako, pumunta ko sa bayan. Binilang ko ng papel. Mama, papasok na ako. Oh, naka-enroll ka na.
Mm-mm.
Saling pusa <laughs> lang, pwede na.
Mm. Oo, pwede na yun.
Wala akong...
Alam mo, nandito tayo sa mundong punong-puno ng mapanghusga. Totoo yan mga kababayan. Lalo na pagka ang taong ganito. Na kukuha ko yung ibig niyan sabihin mga kababayan. Kasi palibasa, ganito siya.
May pinag-
Hindi natin siya, kumbaga, hindi natin siya kagaya. Alam din naman eh, sinasabi rin naman may pagkukulang talaga dahil hindi nakapag-aral. Pero sana, wag na natin. Kumbaga, instead na turuan, tulungan, gabayan, pero mas naida-down pa eh. Pero alam mo, gaya na sinabi ko, wag mo na intindihin yun. Lilipas din yan pag napag-aral mo na yung mga anak mo.
Ako nga Daddy Frankie, gusto ko may sariling bahay, tahimik na, wala nang ganyan. Eh, naririnig ko, talot na talot na sila.
Oo.
Minsan, gabing-gabi yan, tulog na yung mga anak ko. Iniiyakan ko na sarili ko.
Hmm.
Wala akong kakampi dito, malas pala ako sa mundong to. Dapat din ako dito umuwi. Sabi ko sa mga asawa ko,
Hindi, hindi ka malas. Kasi kung malas ka, di wala ka sanang anak. Tignan mo, kahit ganyan, nagkaroon ka ng dalawang anak.
na, alam mo sa mga pangalawa.
Lagi mong iisipin yung mga anak mo. Nakakaawa siya mga kababayan kasi tiga Masbate, tapos napunta dito sa Pangasinan, ganyan sitwasyon niya. Sa sinasabi, parang hindi siya tanggap, parang inukray. So, napakahirap. Pero laban lang ha. Salamat dito sa ano, bigay mong gulay. Bigyan natin ng ano mga kababayan para mas makaraos pa. No? Para may pang ano siya. Kasi oh, ayan, bigay ako five thousand sa'yo. one, two, three, four, five thousand, ha? Para maalagaan mo yung mga anak mo.
Thank you po.
Oh, eh, bili mo kung ano yung kailangan, ha? Oh, sige, ingat kayo.
Oh, mag-thank you ka na. Thank you.
Thank you, ingat ha. Huwag makulit ha.
Bye-bye.
Sana lumaki ka na para may katulong katuwang yung mama mo.
Minsan, bye-bye ka na.
Sige. So, ayan. Salamat sa gulay mo ha. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Rose from Masbate. Pero nandito sa Pangasinan. Shout out sa mga kababayan natin. Ganon din sa mga kapitbahay ni Ate Rose. Mabuhay po tayo lahat and God bless po. Ate Rose, ano masasabi mo na natanggap ka ng blessing sa araw na ito, umagang ito?
Bye-bye ka na. Thank you po.
Mm-hmm.
Sana po marami po silang matulungan ulit. Kagaya ko. Ayan po.
Mm-hmm. Oh, sige, baka hinihintay ka na ng anak mo.
Tama rin, mabutan kami ng ulan.
Oo, abutan pa kayo ng ulan, ha? Oh, sige, bye-bye.
Hindi na po naman yung tricycle.
Oh, ingat, ingat kayo. Ingatan mo yung pera nyo.
O, tara na. Babay ka na.
Okay.
Buksan mo na yun. Tama na, umiyak na naman yun. Baba.
Oh, hila, hila, hila. Yan, oh, sige.
Babay ka na. Babay ka na. Babay ka na.
Oh, bye-bye.
Ingat sa'yo. Ingat ka na.
Okay, thank you. Kayo rin, mag-ingat. Sige.
Sige na, dali lang siya. Lawang na.
Oo.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay. Nakakaawa yung sitwasyon ni Ate Rose kasi isa pong nanay na no read no write. Pero pinipilit po niyang ah, iraos yung kanyang pamilya. At ang kanyang asawa ay running ah, sixty. Nagsisenior na rin. Pero thank you pa rin kasi nagpunta dito. Hindi man totally. Kumbaga, nakakatuwa mga kababayan. Hindi yung totally hihingi lang. Kumbaga, na-appreciate ko pa rin yung gumawa ng paraan. Although alam na natin yung ah, ah, pakay nila, syempre, hingi ng tulong. Pero ang pinaka nakakatouch doon, bago humingi ng tulong, nagdala rin ng grasya. So maraming maraming salamat. Bless pa tayo ni Lord lahat, no? Maraming maraming salamat. At syempre, bago matapos ang video ito, shoutout ko muna yung nandyan sa baba. Lalong-lalo na kay Ma'am Flora Vlog. Shoutout po. Tsaka sa Team Rise Above, ayan, kay Ma'am Rose Gorgeous, tsaka kay ah, Ma'am Purisa Joy Peñas. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you.